Steal natin. Steal. Let's go, steal it. Yeah, let's steal it.
Tracodo.
Yeah, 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 yeah. La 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 la. Yeah, yeah, yeah. Diba? Diba? Ay. Pistol kayo, no? Pistol kayo, nilalawan. Nilalawan ako. I swear to God, mamamatay ka! Ay. It's another day, it's another game. It's me, Nesty, in for today's video ay maglaro tayo Steal a Brainrot. With me, syempre. So ako guys, bago tayo magsimula, please don't forget to leave a like and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa aking panibagong video. So ito nga, tingnan nyo naman yung aking ano. Nilaro ko na siya, pero puro nakaw lang ako dun. <laughs> Ninakaw ko ito, magnanakaw naman ako. <laughs> Wow, magnanakaw. Hindi nga. Anong meron dyan? Lo! Lo! Lo, pahingi! Char. Ting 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 sahur. Ayaw niyo magbukas ng mga base niya. Pahingi naman niyo. Gusto ko niyo. The shark. 85 billion, wow. Diba? Wala pa! Ano yan? Puro common lalabas. Titingin tayo ng maganda dito. Wala naman. Sakto-sakto lang. Ito, may maganda pa dito. Wala rin, sakto-sakto lang din. Huwag kayo magnanakaw. Char. Ilak natin ang ating base. Wala man lang akong manakaw dito. Oh, epic, epic, dolphin, dolphin.
Bananita Dolfinita.
Eh, kalanita, dolphinita. Ewan ko dyan. Ano ba yan? Magnanakaw.
Putera.
<laughs> Tapos walang ganun.
Avocadini Guffo.
Diyan muna ako. Diyan tayo mag-umpisa bago tayo maging mayaman. Ano ba ito nangyari dyan? Stop siya. Kuman lang yun. Pero diamond. It's diamond!
Svinina Bombardino.
Mayor. Saan natin? Mo, akala mo, pangit naman ng... Char. Akala mo, ang ganda-ganda ng ano ko eh, no? Brainrot. Apakahigpit niyo naman, guys. Apakahigpit niyo. Kawawa naman ako na magnanak. Char. Legendary. Sige, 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 sige. Sabi.
Ballerina Cappuccina.
Mi, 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 mi. J, J, D, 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 D. Yung ginawa ng ano.
Ballerina Cappuccina.
Ala!
Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina.
Lulu, lulu, lulu. Eh, palo, eh, palo, eh, palo.
Ballerina, ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina
Di sa inyo na yan!
Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina.
Umalis ka dyan. Umalis ka dito. Umalis ka dito! Akin! Wala na akong pera. Nakakainis kayo.
Ballerina Cappuccina.
No? Wala na tuloy akong pera! Wala na akong pera! Mga masamang tao! Wala na akong pera!
Steal, steal, steal natin. Steal.
Trippi troppi.
Wow! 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 Up, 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 up! Up, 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 up! Maganda ba yung nakuha ko? Hindi. But it's a diamond! It's rare too! Sell na natin to. Nakasteal na ako ng isang beses. Yay! Uy. Talaga siya nag-ano. Steal natin! Yeah, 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 yeah! Let's steal this! Yeah, yeah, yeah! Let's steal this, guys! Let's steal this! Yes! Let's steal this! Mwah, chup, chup! Mwah, chup, chup! Yeah, yeah, yeah! Let's steal this! You got stolen this, guys! We stolen something! Come on. Pistol! Puro common naman! Ano bang maganda sa kanya? Anong maganda sa kanya? Wala. Ah! Ah! No, no, no! No! Ito? Common din eh. Wait, tingnan natin. Ito? Rare din. Sige. Respawn na tayo.
Cavallo virtuoso.
Diba? Lock na natin yung base natin. Ang papangit naman. Nice. 15K. Wait lang, wait lang, wait lang! No, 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 no! Hindi. Sell na natin yan. Eh, di wag! Paki ko! Ay, ba't ako naglalag? Like, nag-glitch? Diba? Bakit? What do you think so? Common lang yan eh, no? Piste!
Orangutini
Oh! Oh! Orangutini! Orangutini! Yeah! Orangutini! Like. Yeah! May mythic na ako, guys! May mythic na. Ito. Sell na natin yan. $4. Nakapagnakaw ako. <laughs> Ay.
Borbaloni luli loli.
Ah, sak na, sak na. It's mine, it's mine, it's mine.
Ballerina cappuccina.
Yeah, it's ballerina cappuccina, me, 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 me. No! No! No, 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 no. Ah! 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 No, no, off, off, off. Eh, di sa inyo na yan. Pang-inis kayo, eh, no? Binibili ng tao. Tapos ganyan gagawin niyo sa akin. Ah! Magbabawi ako. Magnanakaw ako dun. Huwag tularan sa totoong buhay. <laughs> Magnanakaw si Nesty. Ayun, oh. Pistola cherry yan. Ang sama na ugali niya! Ay. May maganda ba dyan na pwedeng ma-steal? Ayan. Sige, wag na. Ha! Mapili pa, no? Mapili pa. What? What the frick?
You got stolen that! Sa kanya ata yun eh. La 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 la! La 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 la! Tulo. Pistol kayo, no? La! Nakakainis! Pistol kayo eh! Ninakawan ako! I swear to God, mamamatay ka! Ay. Ayan. Yan na nga lang yung mythic ko eh! Kinuha nyo pa! Buwang kayo. Steal natin. Steal. Let's go steal it. Yeah, yeah, steal it.
Dracoduco.
Yeah, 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 yeah. Da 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 da. Yeah, yeah, yeah. Diba? Diba? Ay. Yeah. Steal ako. Pero nanginginig ako. Nanginginig ako. Nakasteal ako. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba?
Perochello lemonchello.
Puro legendary, no? Lala. Hindi ko nakuha. Lala, wala na siya! Pag ako nakastilan dito ulit, pistol na yan. Mamatay na kita. Diba, ganyan dapat? Ba't kasi nag-glitch lang parang pabalik-balik siya, uy?
Dracodu cotulu della peladus dudes.
Tuch, tuch, tuch. Tuch, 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 tuch. Tuch, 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 tuch. Wala tayong makita maganda, guys! Common lang eh. But it's a diamond. Red, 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 diamond. Red, red, red. Ay, I've been trapped! I've been trapped!
Avocadini guf.
Magnanakaw siya. Kada piki ka magnanakaw na kapitbahay!
Florero.
Kilala ko yun. Titingin muna ako ng pwede manakaw dito.
Strawberry flaminghello.
Oh, oh. La! I'm purchasing you! Hindi, wag. Baka konti na lang, di ba? 20 seconds. I'm purchasing you. May space naman ah! Wala na pala. Tumasil na nga natin yan.
Glorbo.
Iiyak na ako. Madaw, ma, please. Wala namang maganda dito. Walang maganda dito.
Nakabantay talaga siya sa base niyo. Kala mo ikaw yung nag-ano dyan, ha? Char. Akong bata. Nainis ako. Kinuha niya yung kinuha ko.
Bombicus. Trulimero Trulicina.
Le, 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 le. Ah! Ah! Na-stall ko! Ah! Ah! Peace. Yung epic lang yan. It's an epic one! Lolo. <laughs> Wala pa yung empty base. Titingin tayo ng maganda. Nangagaw kasi sila. Kala mo naman di makakakuha sunod eh. Ano bang maganda, legendary o epic? La, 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 la. Kala mo ah. Ano, ano?
Noobini Pizzanini.
Oh, quit tayo, quit, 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 quit. Safe, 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 safe. Safe! Nakuha, nakuha, nakuha. Nakuha. Hindi niya nakuha. Anak ko talaga siya. What a pick. Stop! Wala pa siya, guys! <laughs> Ay. Wala bang? Ba't nandyan ka? Nandyan ka? Ba't nandyan ka? Ay, aba! Aba, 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 aba. Yung kanong-kanong ka.
Pipi.
Yo! Ano, ha? Ako yung nag... Saan kaya dyan? Hindi ko alam kung anong ibebenta ko. Ito na lang siguro, no? Ito talaga.
Orangutini Ananassini.
Wala ba dyan pwedeng Kuhanan! Okay, MTBC, no? La, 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 la! Diba? Pistol na naglalag. It's a Commonwealth. Ayoko na! Puro common! Ayoko na! So, I think that is wala na po si video na to. Sana naman nag-enjoy kayo sa pagnanakaw natin dito. So, nga pala guys, please like and subscribe and click the notification bell. Bye-bye!